Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Binibining Eliza Ashley Aclao na nagmula sa kupunan ng Matatapang. Bawat pamilyang Pilipino. Ang wikang Pilipino ay hindi lamang isang kasangkapan ng komunikasyon. Ito ay isang makapangyarihang instrumento na nagbubuklod sa bawat pamilyang Pilipino. Sa bawat tahanan, Pilipino ang nagsisilbing tulay sa pag-uunawa at pagmamahalan na naging daan upang ibahagi ang saloobin at damdamin. Sa paggamit ng wika, nagkaroon ng mas malalim na koneksyon sa pagkakaisa ng bawat isa, na naging pundasyon ng isang malakas at matatag na pamilya. Ang wikang Filipino ang daluyan ng kwento at karanasan ng mga magulang na ibinabahagi ang aral at asal sa kanilang mga anak, na nagsisilbing inspirasyon at gabay sa kanilang paglaki. Sa simpleng usapan, tradisyon at kultura ay ipinapasa sa susunod na henerasyon na naging na nagpapatibay ng pagkakilanlan bilang pamilyang Pilipino. Ito ay isang tula na puno ng aral at pagmamahalan na naging bahagi ng na naging mahalagang bahagi ng ating pagkatao. Sa pagsubok at hamon, wikang Filipino ang ating sandalan ng lakas at pag-asa ng bawat pamilyang Pilipino. Pamamagitan ng salitang pagdamay at pag-asa, naging mas matatag ang bawat pamilyang Pilipino. Ang mga salitang kaya natin ito at nandito ako para sa iyo ay nagsisilbing pwersa ng pagpalakas na nag- at inspirasyon upang magpatuloy at magtagumpay.
Maraming salamat galing sa kupunan ng Matatapang. Tunay kang matapang.